Tanggap naman ng karamihan sa atin ang kasabihang tao lang, nagkakamali. Totoo naman ito at alam natin na bilang tao, kasunod nito ang mga limitasyon at pagkakamali dahil na din sa mga limitasyong ito. Bagamat madaling sabihing tao lang, nagkakamali, alam natin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay madaling harapin ang consequences ng pagkakamali o kaya naman madaling makamove on sa pagkukulang ng iba sa atin o sa pagkukulang natin sa iba. May mga pagkakamaling bunga ng pagsuway. Alam ng mali, ginawa pa din. May pagkakamaling bunga ng limitasyon. Hindi mo alam na ang isang aksyon pala ay maaaring magdulot ng mga bunga o consequences na hindi mo handang harapin. May mga pagkakamali din na bunga ng magandang intensyon. Yun bang wala kang masamang intensyon pero nagdulot naman ito ng kapahamakan o kaya naman ng kalagayang hindi inaasahan. Ang mahirap sa mga sitwasyong ito ay ang guilt at regret na dala-dala ng nagdulot nito, sadya man o hindi. Lalong-lalo na kung ito ay may consequence na mabigat at hindi na mababago sa taong naapektuhan nito. Minsan may mga naapektuhang nagpapatawad at meron din namang hindi makapagpatawad. Pero ang pagkakaroon ng guilt at regret ay nararanasan mapatawad ka man o hindi. Ang masaklap pa, ang magandang mga samahan at alaala ay tila nabibigyan ng mapait na lasa dahil ang mas natatandaan ay ang hindi magandang naging bunga. Ang hindi pagresolba sa guilt at regret ay nagbibigay ng bagahe na magpapabigat sa sitwasyon. Ang masaklap nito ay maaaring dalhin habang buhay kapag hindi hinarap ng tama. Mahalagang tandaan na hindi man tayo nilikhang hindi nagkakamali, ay ayaw din ng Diyos na tayo ay sa guilt at regret ay matali. Hindi man natin kayang baguhin ang pagkakamali at hindi man tayo makabawi, maaari pa din tayong lumaya sa habang buhay na pighati. Ang guilt at regret ay dapat magdala sa atin sa pagsisisi at pagbabago. Nangangahulugan ito ng pagtalikod sa mga bagay na napatunayan ng mali at nakasasama upang hindi na muling magawa ang mga gawing nakakapinsala. Kailangan din nating matuto sa mga pagkakamali. Ang pagkatutong ito ay tunay na magpapalawak ng ating pag-unawa at karunungan. Hindi man natin mabago ang nakaraang sitwasyon. Ito naman ay hindi na mauulit at maaari pang magdulot ng pagbabago sa ating pagkatao na siyang magdudulot ng ikabubuti para sa hinaharap. Ang sabi ng Bible, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Hindi nais ng Diyos na malugmok tayo sa isang pagkakamali, sadya man ito o hindi. Makakaasa ka na ang pagpapatawad ng Diyos ay laan sa nagsisisi at ang kanyang pagtutuwid ay laan naman sa mga minamahal niya at tinuturing na tunay na mga anak. Totoong may mga consequences na hindi na natin mababago. Pero makakaasa tayo na sa kamay ng Diyos, maaaring magamit ang lahat ng ito. Asa ka pa?